Ang laki! Ang laki! Ang laki! Magkano na ang tabas ngayon dito kaya per head? Magkano na ang tabas dito? 500 na, may hindi nakasama pagkain? Taas na rin pala, ano? Ay, bagong tabas ah.
Parang payat naman ang saging.
Mataba ang saging dyan, ha?
Yan, liguan natin, Gio.
Dito tayo nagkapastol ng kalabaw dati, dito. Tubigan ito eh.
Nagpapataba si nanay ngayon. Mabato talaga siya eh.
Patabasan.
Kaya mahirap din dyan. Sino nagreklamo dyan pag nagpapatanim ka na eh?
Diyan, madin na tayo, Auntie Gina, nagatiba ng saging dati ay pagdating dito sa baba ay basag-basag ang saging. Inapagulong ni Ate Shi.
Ako nag-iyak noon eh, sa taas. Anong hirap ko na. Ako matiba, ako mahakot. May pasan ako, may bitbit pababaga kilig-kilig ang tuhod ko dyan, oh, sa may palusong.
Nung araw na malakas pa.
Maigi sana at na kung malinis ay sobrang hawa, sobrang kusukal.
Sabi ko doon sa taas, ay, yun, oh, yun, ang taas na yun. Yun, may patag-patag na yun. Pagulong ko kaya itong saging.
Ate, kasi yun yung pagpapabakod para utos lang kayo ng utos. Tabasan nyo hanggang doon sa may bakod.
Yung pala bakod na ng kapitbahay.
Hanggang doon sa may kwan. Paganahin niyo ang pera kung may sa kasalukuyan. May nakakan nga na lahat ang kami.
Ayun. Guys, dito na kami sa ilog.
Sobrang lawak ng ating hasinda. Inabot tayo ng alas 10.
Hello, vlog.
Yeah. Sobrang linaw ng tubig.
Vlog! Oh, come, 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 come. Oh, ito ang aming pinag anuhan. Ayan. So, ayan ay, ang tawag yan ay pako-pako.
Pako, sarap yan.
Nasa 75 yung mga
Ito yung hawak niya ay anahaw yan. Gayaan ang payong namin noon nung kami ay mga estudyante palaang.
Oh, yan.
Tsaka dahon ng saging.
Kasi naulan kanina. Ano ba ito, Jack? Ano ito?
Anahaw.
Madaya kami tingnan.
Madaya nga tingnan.
Kapag binisita mo pala, pagod din ako eh.
Nag-letter L itong ano eh, ilog. Nag-letter L oh.
Ganon eh.
Ang ano mo lang dyan, pataniman mo, gano'n naman talaga. Para sa tubigan nga eh. Kung gusto mo umani ng palay, pataniman mo ng palay.
Palay.
Ito din eh.
Pwede bang perang itanim dito?
Gano'n din ang sa ang lupa. Kung gusto mo ng maraming saging, pataniman mo saging.
Pero
Hindi mo pwede mag-antay ka lang.
kung ayaw mo magtubigan, pataniman mo na ng saging.
Iilang kahon ang tubigan?
Marami din yun ha. Yung sinabi ko sa yung picturean mo na boundary ng Sampaloc. Mula dyan sa ano na yung pag-ganon.
Parang hindi naabot sa sampalok.
Abot ha. Doon nga sila nag-thresher. Sinabi ko sa'yo na.
Ito ang mahirap.
Ito yung iyo.
Matiba ka dyan eh. Bago ka makalusot sa damo niya.
Nahulog ka na sa ilog.
Dito nagkaingin kami dyan ni Lula dati, yung may kahoy na yan oh.
Ah.
Taniman namin ng mani.
Ito oh, pag ito nataniman ng saging, makaisang kangga pa man din dito eh. Bago pa man naman ano ng ilog yan eh.